Hindi ko alam kung may makakabasa pa nito. Hindi ko na rin alam kung may tao pa ba sa labas ng gusaling to. Ang huling tingin ko sa bintana kagabi, o kung anumang oras na yon, ay puro dilim. Pero hindi yung normal na madaling araw. Hindi yung tahimik. Hindi yung malamig. Iba, mapang-api, parang sinasakal ka habang nakatayo ka lang. At ngayon, eto ako, nagsusulat dahil wala na akong ibang magawa. Kung may tao pa dyan, kahit isa lang, pakiusap lang sabihin mo sa akin na prank lang to, o breakdown lang, o bangungot lang na hindi ko pa nagigising. Maski ano, basta may paliwanag. Kasi kung wala, hindi ko alam kung ilang oras na lang kakayanin ko. Day 1 hanggang 6, 10 a.m. Nagsimula naman ang lahat na normal. Gising ako 5:10 a.m. Naka-high-vis vest, steel toe boots, kape sa thermos, sakay ng tren, baba sa parehong istasyon, lakad sa parehong kalsada, parehong mukha ng mga commuters na nagmamadali, lahat parang scripted. Routine, mundane, walang kakaiba. Ako ang unang dumarating sa trabaho, lagi naman. May susi ako sa warehouse. Sanay na akong pinipilit ang pinto sa lamig, nanginginig ang kamay kakahanap ng tamang susi. Pero nung araw na yun, hindi ko agad napansin. Hindi ko agad naramdaman. Kaya ko sinasabi, minsan ang impyerno hindi dumarating ng may malakas na bagyo o kalabog. Minsan, dumarating siya ni hindi mo naririnig. Pagpasok ko, normal pa rin. Alarm off. Kape. Tahimik na warehouse. Ilaw na motion sensor na hindi ko tinitingnan ang mga bintana dahil lagi akong may paranoia na may nakasilip sa dilim. Pero after 20 hanggang 30 minutes, walang staff. Walang dumating. Wala kahit sino. Okay, weird, pero hindi imposible. Hanggang sa kinuha ko ang phone ko. 6:30 a.m. Eksaktong oras na dumating ako, at hindi yan gumagalaw. Hindi gumagalaw yung oras. Una kong naisip, glitch. Mali ang phone, pero habang tumatagal, nararamdaman kong may humihiwa na malamig sa likod ng batok ko. Tumingin ako sa paligid, wala pa ring tao. Tumawag ako, walang signal, walang ring, walang kahit anong koneksyon. Parang patay ang hangin. Pinilit kong isipin na holiday. O may aksidente, o baka nagka-snow kaya stuck ang lahat. Pero habang lumilipas ang mga minuto na hindi naman lumilipas sa phone ko, may bumubulong sa utak ko. Hindi normal to. Ang dilim sa labas. Sabi ko, bahala na. Uuwi na ako. Pero paglapit ko sa salamin na pinto, tumigil ang mundo. Walang ilaw, walang poste, walang kalsada, walang kotse, walang sidewalk. Isang kumot ng itim. Hindi yung gabi na may konting liwanag. Hindi yung dilim na kaya pang tiisin ng mata. Ito yung dilim na parang bibig.
Parang bunganga na handang lumamon. May parte pa sa akin na sumisigaw, dream lang to. Pero pagkapikit ko at pagbukas, nandoon pa rin. Yung itim na hindi mo alam kung may kalaliman o wala. At habang nakatitig ako, may pakiramdam na para bang may nakatingin pabalik. Hindi ko binuksan ang pinto. Hindi ko kinaya. Tumakbo ako paakyat sa opisina para silipin sa window kung anong nangyayari, pero pareho rin ang nakita ko. Wala, total blackout sa buong labas. Hindi mo ma-detect kung totoo pa ba ang mundo. Walang exit. Sinubukan kong basagin ang glass sa may front door. Walang nangyari. Para bang may invisible wall, o baka hindi na talaga siya salamin, baka mukha na siyang salamin pero hindi na siya ganon. Lahat ng emergency exit, lahat ng fire door, lahat ng bintana, pare-pareho, either hindi bumubukas, o dilim lang ang nasa kabila. At hindi yung normal na dilim. Yung dilim na parang may laman. Gabi na ba? Umaga? Hindi ko alam. May pagkain ako, may tubig, kinuha ko laptop, nagpa-music para hindi mabaliw, pero habang tumatagal, may something na malalim sa warehouse. Isang presensya, isang lamig na hindi galing sa winter. Yung tipo ng lamig na nanunot sa buto. Hindi ko alam anong oras na. Yung phone ko stuck pa rin sa 6:30 a.m. Pero yung laptop clock lang ang gumagana, yun lang. Parang yun na lang ang connection ko sa totoong oras, kung totoo pa yon. Natulog ako sa desk sa wakas, inaantok kahit takot. Pero mali, mas mali pala matulog, yung huminga sa batok ko. Nagising ako hindi dahil may nag-ingay, kundi dahil walang ingay. Total silence. Parang nilunok ng mundo ang lahat ng tunog. Pag-angat ko ng ulo, may biglang tumama sa utak ko. May nakadagan sa leeg ko. Hindi mabigat pero sapat para hindi ako makagalaw. Parang dalawang daliri na nakalapat. Parang sinusukat ang tibok ko. At may huminga, dahan-dahan, mainit, direkta sa batok ko. Hindi normal na exhale, hindi pagod, hindi malamig, huminga, na parang may bibig talaga sa mismong likod ko. Hindi ako makasigaw, hindi ako makagalaw, parang sleep paralysis, pero mas masama. Nung bigla kong naitulak ang sarili ko, napaupo ako ng tuwid, hingal na hingal. Ang sakit ng joints, parang na-stuck ako ng ilang oras. Paglingon ko, walang tao, pero ramdam ko pa rin ang init. Yung basa, yung presence, ang pagtap, doon ko narinig. Parang may kumakatok sa metal rack sa malayong dulo ng warehouse. Una mahina, tapos mas malakas, tapos mas may rhythm. Hindi daga, hindi normal, hindi rin naiicho lang. Parang inaantay akong mapansin. At puta, bakit ang bagal? Bakit parang deliberate? Bakit parang sinusukat ang distansya ko? Choice ko. Isa, umupo at magpanggap na hindi ko naririnig. Dalawa, lumakad papunta roon. At dahil marahil mas mababaliw ako sa pagpapatenga, kinuha ko ang phone flashlight ko at naglakad.
Ang warehouse ay maliit lang, pero sa dilim na yon, para akong naglalakad sa loob ng isang tunnel na walang dulo. Yung ilaw ng phone ko, hindi sumasampa sa 2 feet. Parang nilulunok ng dilim. Habang papalapit ako, mas lumilinaw ang pagtap. Tap, hanggang sa tumigil ako, kasi may napansin ako, yung ilaw, sa sahig, may anino, pero hindi akin, hindi rin galing sa flashlight ko. Aninong hindi umiikot, hindi gumagalaw, pero may shape ng tao. Nakatalikod sa akin, nakaharap sa pinakamadilim na sulok ng bodega. Parang naghihintay, parang may minamatyagan, parang gusto niyang lumapit ako. At dito na ako ngayon. Nakatayo ako, hawak ang laptop, sinusulat ang lahat bago ako mawalan ng lakas ng loob. Kasi yung anino na yon, yung nakatalikod, hindi na siya nakatalikod, naka-face na siya sa direction ko. At bawat minutong lumilipas, lumalapit siya ng kaunti, kahit hindi siya gumagalaw, parang yung dilim mismo ang nagdadala sa kanya palapit. Hindi ko alam kung ano siya. Hindi ko alam kung buhay pa ako. Hindi ko alam kung may labas pa ang gusaling to. Pero kung may nakabasa nito, huwag kang pumunta sa warehouse. Huwag kang pumasok sa dilim. At huwag na huwag mong hahayaang sumapit ang 6:30 a.m. Hindi na nag-end ang oras ko. At kapag tumigil ang oras mo, hindi ka na talaga nag-iisa.